Ilang araw na lang ay undas na na kung saan ang ilang mga residente sa lungsod ay nagsimula na maglinis ng nicho o libingan ng kanilang mga mahal sa buhay. Naabutan ng News T V si Tatay Felix Heredero ng Barangay Milagrosa na naglilinis at nag-aayos ng kubo dahil pati yero mano ng kubo ay ninanakaw.
Wala nang supporter ito, doon sa kabila lahat, di ba?
Ay, oo, doon na, oo.
Ito baka, balak na nga ba ito di ang kunin nito?
Mm.
Kaya lang hanggat wala, i-maintain mo na.
Oh, maintain. Ito, ah, ano tong tayo natin, kubo-kubo.
Oo.
Bahay-bahay.
Pati mayero ito, ninakaw.
Ah, pati mga yero pala, ninanakaw na.
Ah, ayaw na tira yun, oh.
Isa, ibig sabihin yung mga ano dito, mga uh, bubong ninanakaw din pala kahit sementeryo na.
Ay, basta, basta hindi maganda yung pagkakuan. Ginagawa siguro ba ang kulungan ng baboy?
Mahigit sampung taon na rin umanong nakalibing sa lugar ang tatay nito, pati anak nito ay dito na rin umano nakalibing.
Anak ko, tsaka tatay ko.
Ah, tatay mo. Mga ilang taon na yun sila dito nakalibing?
Misyo, pero karagon, mga ten years. Ano? ten years na si tatay patay.
ten years?
ten years? Anong kinamatay? ten years na, no? Sobra. Hindi, sobra ang ilabang ligi ba?
Ah.
Umpisa ilabang ligi sementeryo. ten years lang, di ba?
Maging ang isang residenteng ito ay nagpalinis na rin ng libingan ng kanyang lolo dahil kung sa araw pa ng undas ay marami na umanong maglilinis.
Ah, ah, lolo.
Ah, lolo. Tuwing ano lang natin nalinisan, tuwing pistang patay lang.
Ano rin, di rin.
Ah, hindi rin, oo.
Mga twice a year din.
Ah, okay. So, in advance lang natin mag ano ngayon, maglinis?
Opo, opo.
Para pagdating ng
Marami ng tao sa na araw.
Samantala ayon naman kay Rosalie Sandot, isang bindors, mahina pa rin daw umano ang bintahan ng kandila at bulaklak na inaasahan naman na dadagsain ngayong November one.
matumal pa, no?
Po, kasi ano pa lang, bago pa lang.
Oh, mga ilang araw na tayong naka, nagsimulang mag-display.
Hapon pa lang kami.
Kahapon pala nag-start. Oo. Pero simula kahapon hanggang ngayon, medyo matumal pang bumibili, no? Sa estimate natin mo mga kailan, yung talagang talagang uh, maraming bumibili.
Uno, one, di ba? One.
Mga one talaga, no? Bago dinadagsa. Pero ngayon pa ilan-ilan pa lang.
Bing Bataga, Basta Radyo, i-bandera mo!